Sige. Picture ko data ko mam, para mam, kitipid mam. Oon mam. Pasikaran. Anong surf to? Surf to MPCA? MPCA? Province of Cagayan. Hindi trabaho nila kay mo? Hindi ko bubra lang ma'am. Taltalon. Taltalon. Ano tawon nila kay mo? 27 na. Barangay Balingit. 27? Mm. Tapos ikaw? Fifteen. Sixteen. Sixteen. snakes. Nimos. Dati ID man ako? Awan mo. Awan pa ti ID? Awan pa Di daw pa na ito. Ah, anda pa nga So, uh, itong pangalan mo. Ella Pasikaran? Wala. Pasikaran. Ella. At ati dati yung birth certificate mo? Wala. Yung ating middle initial mo? digusman Guzman mo. Di Guzman El Pasicara, I pass. <laughs> name Ata tinagan mo birth certificate, ha? Ah? Eh, lalang, ha? Ah? Ano tawon mo? 16. Female. Functioning limitation, mobility, hearing, visual, psychological, intellectual, functioning limitations, no impairment. niya number mo Mo ni sarat mo ti number eh, i-dictate mo la tanaw mo mom 09 97 09 97 33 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 men below less than 5 years old. Role less than 5 years old. na data anak mo? Upat na bulan. Upat na bulan. po, eh, lanyan napasama pasama anak ko. So, 50. Abag. Female. at least plus Babae, data lalaki? Lalaki. One. Seven years old. Male, but at they date, eh? male. Of male. Okay, male. Hello, male. <laughs> number of unemployed male female male number of unemployed household member belongs in one or person with disability pregnant lock and lock dating But kanya. Well, no. buntis ka pa, hindi. older person indigenous people children with low income this is female headed household child headed household Has your been affected with the series of the cyclone? Naapektuhan ba kayo ng bagyo noon? Oo no. Is your household received assistance from the government organization during the series of the cyclones? Naka kuwaka financial assistance ana? Ma'am? Naka iti edi ti kuwa edi ti niya ay Ayuda edi bagyo? Oo noon. Adi ti cash ngayon ito kanya edi? food pack, cash, shelter, dati ito da kanya nga yero, awan? Awan. Handa kanya nga di? Di, Di bagyo? Awan mo ito mam. Ape awan? Di ako mam. Di ako mas lalakakarton nga kasta mam. Itong kwarta? Oo um, na. So wala kang yero. Bakit wala kang yero? Daraw sa linda ka doon kung hindi you receive the support assistant LGU ada uh ti ko kanya yo idi ti ada ti nang ti church idi awan nagi church awan mam awan private group maliban sa ini kadakay dagay kagkagawad idi haan kapitan idi haan haan what is your predominant livelihood sources farming anya ti trabaho yo ni lakay mo casual labor iso na uno farming agtukat ti taltalon uno anya pa iter arami din yo dagdi ti sports niyo gobrano lang taltalon lang manuti income na nga ta Manuti tiya saldo nila kay mo? Four hundred. Di may saldo mm. nga. Aging saldo Mano nga tawon nga gitar-tarawaw sunan? Basta lagi dagayab, Basta dagayab lang kanya na? Mm. So, han nga fix. Mm. Monthly income. tinakwa ide nakakanyayo dami natanggal nitong bubungan niyo noon isang pa lang data ide hindi na tudyabe Bakit makita ro dito da mam isa din ta kanya hmm. damage electrical system flooding flood inside the house damage to the walls and foundation broken windows loss of important documents adan apogpo kaw nga uh, dokumento di dilayos ibig certificate o merge contract kasjay awan That, adati natay idi awan awan so ngam adati nadadadaal na ng kayo di mulmula yo kasjay awan adda ma anya digito sabsaba mam kaday digi sapsaba <laughs> type of damages resisted by Are you willing to attend training and seminars? insuran ka man eh kalabam atas sa pinal sa anak mo ati nga <coughs> ah Kagtal na ka, madi ka nga at Okay. so tingnan niyo yung classyng bahay meron sila ang liit niya ang cute-cute niya ang cute tapos Tingnan tong lutuan nila. Parang nagbahay-bahayan lang sila oh. Parang nagbahay-bahayan lang sila. Tapos ito na yung kusina nila. Yan. Oh, yan. ito yung ano nila. Hindi pa ako makatayo dito. para nag Pero they can manage to live like this pero kaya naman nila pero yung bata na nanganak is only 16 years old Nang, na, nag asawa siya 14 years old 16 years old na siya ngayon so dapat ito yung mga mabigyan din ng opportunity at sana ano neng wag na wag mo muna dagdagan yung anak mo ha yeah. mo pa lang nay nayon na data anak mo neneng ko anak ko ay ah tampi ko a. ngayon alam mo na ang pag-aasawa ng maaga is hindi maganda. <laughs> o oh, sige. So, yun lang, Neng. Thank you. Sana magrantan ka na mabigyan ng ano, financial assistance.